Ay, ano kayo dyan, mga aso ko? Ay, lala! Ay, tingnan nyo guys, ang aking mga aso ay nagbabantay. Nabigyan sila ng gulay doon. Kasi mahilig yan sila sa gulay-gulay. At lalo itong aking maitim, oh. Da! Ayan ang aking anak kasi nagsaslice ng ampalaya. Alin na kayo dito, kumain na kayo.
Ampalaya.
No more na kasi wala na kaming uulamin mamaya. Ayan.
Pag inubos niyo to, lagot kayo hindi kasi.
<laughs> Mahilig sila sa ampalaya. Paborito nila yung sitaw, kangkong. Ayan, paborito nila yan. Kakain ka ng ampalaya. Halina kayo doon. Oh, tingnan mo. Oh, oy, ng aking jandi. Oh, ito talaga ay paborito. Ito talaga mahilig talaga to sa ano, sitaw, ampalaya, okra. Ayan, ilulutuin na yan mamaya. Halina kayo.